Good morning guys! Ayan, mapapansin nyo parang kakaiba yung pinupwestuhan ko ngayon. Dito ako ngayon sa bubong. Nasa taas ako ng bubong ng kapitbahay namin. Ayan, na tayo ay magsisilan ng mga gilid ng bintana. Gawa ng pag umuulan ho, eh may tumatagas dun sa loob ng aming bahay, dun sa bintana nang gagaling. Lalo-lalo na dun sa may kwarto ng anak ko. So, umakyat tayo ngayon para magsilan. Alright? Ay, papakita ko sa inyo yung ayan, nasa bubong ako. Ayan. Ayan. <laughs> Ay. Ayan, nadidinig yung mga tahulan ng mga aso. Ayan, nasa bubong ho tayo ngayon. At nagre-ready akong magsilan. Okay? Ayan, maya-maya, papakita ko sa inyo yung gilid ng bahay namin. Alright guys, ayan mo yung pader ng gilid ng bahay namin. Ayun, makikita nyo may isang bintana doon sa may bandang bungad. Diyan ho, okay yan eh. Ayan, wala akong tumatagas dyan. Dito ho yan, sa kwarto ng anak ko. Ayan ho, ayan, kwarto ho yan ng anak ko. Ayan, makikita nyo yung bintana na yan. May tumatagas ho dyan. At nung na-check ko, merong yung silicone na nilagay dun sa bandang itaas ay nakaangat ho. Kaya yung tubig, pagka umuulan, tumutulay pa paloob. Kaya yun ho ang ating isi-seal. Ayan, ang silicone. Ayan, ayan yung aming bahay. Ayan, munting bahay namin. Eh, actually, katatapos ko lang ding mag-waterproofing na nitong mga nakaraang araw. Kaya kung makikita nyo, nag-dark yung pader namin. Ayan. Ayan, winaterproofing ko yan. At nung isang gabi umulan, ayan, makikita nyo may mga tulo ng ulan. Ayan, so far effective naman. Hindi naman siya, wala na siyang tagas dun sa loob. Ayan, maliban na lang daw dito sa kwarto ng anak ko. Ayan, dyan pala nagmumula sa may bintana. So, gagamitan natin ng sealant yan. Silicone ho ang gagamitin ko dyan. At ito yung ating gagamitin. Ayan, yan ang ating gagamitin. Itong silicone sealant na ito. Ayan. Ito ang pang-sealed natin doon sa mga nakaawang doon sa gilid ng frame ng bintana ng anak ko. At pagkatapos ay check ko na rin doon sa may likod namin. Ayan, tutulay ho ako doon. Ayun. Makita nyo may daanan doon papunta sa likod. Ayan, doon tayo dadaan mamaya. Actually, itong tinutungtungan kong bubong, wala pa hong nakatira dito. Ayan, bakante pa hong unit ito. Ayan, may katabi pa ho yan. Ayan, bakante rin ho yung unit na yan. Ayan.
Kaya kung mapapansin ninyo, medyo luma na nga yung bubong. Kaya medyo nakakatakot na rin tumungtong. Kaya palibhasa, sanay naman tayo sa mga ganyan. Ayan, doon lang kayo aapak sa may mga tek screw. Ayan, para hindi kayo lumusot. Huwag kayong aapak dito. Ayan, wala, ayan, may mga butas na. Oh. Ayan, huwag kayong aapak dyan at baka lumusot na kayo dyan. Alright, ire-ready ko lang itong ating sealant. At buo pa ho ito, hindi ko pa nabubuksan eh. Ayan, buo pa ho yan. Hindi ko pa nabubuksan. At pagkatapos eh, umpisahan na natin yan. Hanggat hindi pa masyadong tirik ang araw. Alright guys, ayan, ready na yung ating sealant. Ayan, makikita nyo, ayan na ho siya. Oh. At umpisa na natin mag-seal. Kaya kung mapapansin nyo, ang laki ng butas. Oh. Ayan pa, oh. Ayan, kaya ho pumapasok yung tubig dito sa kwarto ng anak ko. Ayan, dahil ang laki ng awang. Ayan, di kaya kulangin itong sealant natin. Medyo marami ito ah. Okay. Umpisa na natin. At nang matapos na ito, unahin na muna natin ito. Ihingi natin itong marami. Okay? Alright. Eh, sana natin ito. Kung matapos ka agad. Para iba kulay nitong sealant na nabili ah. Alright. Kailangan ito may basahan. Parang iba kulay ah. Seal natin ang husto at nang hindi na pumasok yung tubig. Yan. Okay. Kailangan ito may basahan ka lagi. Ayan. Okay. Yan, natin na. Pinasan natin itong dulo. Sunod na natin itong malaking portion. Ako, ang dami nito. No, mapapansin nyo, ang dami nito. Awang na awang.
Ayan. Siya natin dito para kumapit yung iba. Ayan. Okay. Ayan, parang naiba kulay. Iba kulay ng nabili ni Mrs.
Hingal ako ron.
Alright guys, ayan, nandito naman ako sa likod. Eto, lagyan din natin itong likod. Okay. Ayan, meron din palang awang dito. So, lagyan din natin siya. Nang hindi pumasok yung tubig. Alright. Actually sa gilid, okay eh. Ah, eto, sa kabila. Hindi pala nalagyan ng sealant. Ito, lalagyan natin ito. Alright. So, sealed na natin. Ito, ito. Sealed na rin natin dito. Ayan. Seal natin. Ayan. Okay. Alright. Ayan.
Okay. Alright guys, ayan, natapos na natin yung pagsisilant dun sa bintana ng anak ko, saka doon sa likod namin, yung mga bintana roon. So pare, natapalan na natin lahat. Sana naman eh wala nang tumagas pagka umuulan. At di namin mapinturahan yung loob ng bahay dahil may tumatagas po kasi sayang lang, nagkakaroon lang ng mantsa. So, ubusin ko sana yung sealant. Problema, wala na akong matapalan. Eh, ibang kulay pa nabili ni Mrs. Hindi siya dark brown. Parang brown lang yung nabili kaya medyo nag-iba yung kulay ng sealant natin. Pero okay lang ho. Ang importante dyan eh, wala na sanang tumagas doon sa mga nilagay ko na sealant. Alright guys, ayan, sana eh, nag-enjoy kayo. Ayan, sa panonood ng ating video, yung pagsisilant ko ng mga gilid ng aming bintana. Ayan. Sama-sama tayong muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video. Ang sarap tumambay dito. Ang lakas ng hangin, ang presko. Kaya lang, baka malaglag tayo rito at luma na tong mga yero na tinatapakan ko. Ayan, next time po muli. Ayan, magsama-sama tayo. At ito po ang inyong lingkod, Fish 'N Vape. Ayan, mag-ingat po tayong lahat at maraming maraming salamat sa inyong panonood.